I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight.
Hi everyone, we're going to somewhere down the road. Papunta po kami sa ano, saan yan buang? Bibili kami ng pizza for tonight. <laughs> We're going to, I don't know kung saan ang open ngayon ng pizza. Anong oras na? 11:30 na mga laba pa. <laughs> Paano pa ang pizza mga laba pa? 11:30 na. Ewan ko, naglilihi na yata ako. <laughs> Oh my gosh. This is Baguio City mga laba ba ko? Ayan, Baguio City. And this is Alberto's. What? Ayan, open na ang mga bar dito mga lava ba? Ayan. Ito yung famous na restaurant dito sa Baguio City. A Good Taste Restaurant. Sino ba kayo nakapunta dito ng ano, no? Sino kayo nakapunta dito ng Baguio City mga lava ba? Comment down below. <laughs> Oh my gosh. Ayan. Paglibot-libot tayo mga lava ba? Kuri-kuri ko. This is Baguio City mga lava ba? Kung hindi gabi, hindi ako nag-ano no, nagla-live no. Kakaloka. <laughs> Ayan. Nagmamotor lang kayo mga lava ba? This is Burnham Park. Ayan. This is going to Session Road mga lava ba at mga lava po. Together with my driver, si Buang. Ang tahimik ng Baguio mga lava ba? Walang katao-tao. Ito na po mga lava ba? Session Road na po ito. Look, buang ba't dito ka dumaan? Di ba bawal? Baka mahuli tayo ng pulis. Bayot!
Oo, ako talaga. First time ko magmotor ka dito sa Session Road, di ba bawal?
Pwede na ba?
Kakaloka ka.
11 na, di ba?
Ha?
11 na?
Ha?
Pwede na pag 11.
Ah, okay. Ito going to Session Road to mga lava ba? Ayan. Malapit na kasi yung bahay ko dito. This is Upper Session Road.
Oo.
Ayan. Kaya ang open dito. Ay, Pizza Volante ang open mga lava ba? Oh, eto na nga.
Tanong mo kung open pa.
Ayan. I don't know kung open pa ang Pizza Volante. Kasi mag-Pizza Volante kayo mga lava ba? Ayan. Wow! Papasok na si madam nyo. Ayan. Pa. Open pa kayo? For take out? Sige. Okay pa. Open for take out. This is Session Road mga lava ba? Ayan. Yan po ang Session Road. Ayan. Pak. Ito yung service namin. Pak. Ganon. Ayan. Pak. This is Session Road mga lava ba? Walang katao-tao. O, diba? May pulis pa. Baka hulihin kami ito dahil sa motor. <laughs> Oh my gosh! Ayan, dun tayo. Hello? Video yan, buang. Ayan. Hi mga lava ba? <laughs> Ang lamig ng Baguio, pero parang hindi ano. Ang lamig ng Baguio, pero parang hindi malamig sa akin. Ayan, pak. O, diba?
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis.
Ha?
Oh,
Ano yung shake namin? Sana kaya ang pizza? Ang tagal. Naloka ako mga lawa. Ang tagal. 1 hour. <laughs> Naghihintay ako lava ba? Sana masarap to ha ba? Ang isa oh. Habang naghihintay, naglaro ng ano, billiard.
Bagti. Ayan. <laughs> Adik yun sa billiard. Pauwi na kami lava ba? Ito yung order namin. Ayan. Bye-bye. Wala nang dalhin, di ba? Pauwi na kami mga lava ba kasi nakabili na kami ng pizza. Diba? Ayan. Pak. So, pauwi na kami lava ba kasi nakabili na ako ng pizza mga lava ba. <laughs> Doon ko nakainin sa bahay. Together with Buang. Ayan. Oh my God, ang layo naman yung nilagay ng motor. Wow! Ayan. Ayan. Doon na kasi kami kakain sa ano, sa bahay. Kasi andun yun si Bibi Baloy. Oh my gosh. Huwag masagasaan. Di ba ang tahimik ng Baguio mga lava ba? Walang katao-tao. Because of the pandemic, na iba yung ano, na iba yung ang laki ng changes ng Baguio City. Unlike before, na ganitong oras, punong-puno. Naloka ako mga lava ba? Dito wala. Hi, baby! Walang dito. Ayan mga lava ba, nakarating na kami. Ayan. Pasok na kami lava ba? Ayan, si Baby Baloy ko. Ayan. Ano yan? Ha? Pizza, Baby Baloy? <laughs> Ha? Ay, pizza yan. Oo.
Ay, puta ka mainit.
Ayan. This is pizza Bulanti. Ayan, kay Daddy yan.
Hintay mo si daddy mo.
So let's eat na. Ayan. Ay, wow! <laughs> Ito yung pizza ng Bulante, mga lava ba?
Kain ka na, Blue?
Ayan mga lava, kain na tayo ah. <laughs>
Yan. Malamig. Sabi.
Almost done mga lava ba? Wow! Thanks for watching mga lava ba and bye-bye!